Ang mga huling araw, ayon sa Bibliya, ay puno ng mga simbolismo, babala, at mga propesya na nag-ugnay sa hinaharap ng sangkatauhan. Isa sa mga pinakakilalang karakter sa mga salin ng huling panahon ay ang Antikristo. Sa sanaysay na ito, tatalakayin natin kung ano ang mangyayari sa mundo kapag parating na ang Antikristo, batay sa mga turo at propesya ng Bibliya. Magsisimula tayo sa pagtalakay kung sino ang Antikristo, at susundan ito ng mga kaganapan na mangyayari habang siya ay nagiging makapangyarihan sa mundo. Ang salitang Antikristo ay isang terminong tumutukoy sa isang makapangyarihang individual na lilitaw sa mga huling araw, na tinutukoy sa unang Juan dalawa hanggang labing walo bilang isang masamang espiritu na sumasalungat sa mga turo ni Kristo. Sa mga propesya ng Bibliya, siya ay inilarawan bilang isang leader na magkakaroon ng malaking impluensya sa buong mundo. Ang kanyang layunin ay hindi lamang ang pagwasak sa mga nananampalataya, kundi ang paglinlang at paghihikbi ng mga tao sa kanyang mga pangako ng kasaganaan at kapayapaan. Ayon sa Aklat ng Pahayag, ang pagdating ng Antikristo ay sinasamahan ng mga salot at trahedya. Sa mga unang kabanata ng Aklat ng Pahayag, makikita ang mga seal, trumpet, at bowl judgments na magdadala ng mga paghihirap sa mundo. Ang mga salot na ito ay sumasalamin sa mga pang-ekonomiyang krisis, digmaan, gutom, at mga natural na kalamidad. Sa Pahayag anim hanggang walo, sinasabi na ang isang bahagi ng populasyon ay mamamatay dahil sa mga salot na ito, na nagdudulot ng takot at kaguluhan sa mga tao. Sa sandaling ang Antikristo ay lumitaw, siya ay magkakaroon ng kakayahang magbigay ng solusyon sa mga suliranin ng mundo. Sa dalawa Tesalonika dalawa talata tatlo hanggang apat, nakasaad na siya ay magpapakita bilang isang makapangyarihang tao at magtatayo ng sarili niyang templo, kung saan siya ay ituturing na Diyos. Ang kanyang kakayahan na makabuo ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan ay magdadala ng pag-asa sa mga tao, ngunit sa likod nito ay isang nakatagong layunin na itaguyod ang kanyang sariling kapangyarihan. Maraming tao ang magiging biktima ng panlilinlang ng Antikristo. Ayon sa Pahayag labing tatlo talata pito hanggang walo, ang Antikristo ay bibigyan ng kapangyarihan upang labanan ang mga banal at mananampalataya. Ang mga tao ay sapilitang susunod sa kanya, at ang kanyang tanda, ang tanda ng hayop o Mark of the Beast, ay magiging kondisyon para sa pakikilahok sa ekonomiya. Ang mga mananampalataya ay nahaharap sa napakalaking pagsubok at persecution dahil sa kanilang pagtanggi na tanggapin ang tanda. Sa Mateo dalawampu't apat talata dalawampu't apat, inilarawan na may mga huwad na propeta na lalabas, na nag-udyok sa mga tao na iwanan ang tunay na aral. Habang ang Antikristo ay nagiging mas makapangyarihan, may mga tao pa rin na hindi mababaluktot ng kanyang panlilinlang. Ang mga tunay na nananampalataya ay mananatiling matatag sa kanilang pananampalataya at patuloy na maghahanap ng katotohanan sa Diyos. Ang mga tao ay mahaharap sa mga pangunahing tanong tungkol sa kanilang pananampalataya at moralidad. Sa mga huling araw, ang mga tao ay mahaharap sa mga pangunahing tanong tungkol sa kanilang pananampalataya at moralidad.
Sa mga panahon ng kaguluhan, maraming tao ang maghahanap ng mga sagot sa kanilang mga katanungan, at ang mga huwad na propeta ay susubok na linlangin ang mga ito. Dito papasok ang tungkulin ng mga tunay na nananampalataya na ipalaganap ang mensahe ng Diyos at ang kanyang mga salita. Sa panahon ng pagdating ng Antikristo, ang mga mananampalataya ay magkakaroon ng pagkakataong ipakita ang kanilang tunay na pananampalataya. Maraming mga tao ang mangangalap upang labanan ang katiwalian at pagsasamantala ng Antikristo. Sa Efeso anim talata labing dalawa, ipinapakita na ang laban ng mga mananampalataya ay hindi lamang laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga espiritu ng kasamaan. Ang kanilang tapang at pananalig sa Diyos ay magiging dahilan upang lumakas ang kanilang pananampalataya, at ang kanilang mga sakripisyo ay magiging inspirasyon sa iba. Habang ang Antikristo ay lumalakas, ang mga mananampalataya ay isasalang sa iba't ibang pagsubok. Ang mga pagsubok na ito ay magiging batayan ng kanilang katatagan at determinasyon na manatiling tapat sa Diyos. Sa Hebreo labing dalawa talata isa hanggang dalawa, inilarawan na dapat tayong tumakbo sa takbuhin ng buhay na may pagtitiis, nakatuon ang ating mga mata kay Jesus. Ang mga hamon at pagsubok na dulot ng Antikristo ay magiging pagkakataon upang patunayan ang ating pananampalataya at pagkakaisa sa Diyos. Habang lumalalim ang pagkakalantad ng Antikristo, darating ang panahon ng huling digmaan, na kilala bilang Armagedon. Ayon sa pahayag labing-anim talata labing-anim, ang mga hari ng mundo ay magtitipon upang labanan ang Diyos at ang kanyang mga tao. Sa kaganapang ito, ang Antikristo at ang kanyang mga tagasunod ay makakaranas ng matinding pagkatalo. Ang digmaan na ito ay magiging simbolo ng huling pagsubok at paghatol sa lahat ng tao, kung saan ang mga matuwid ay paparangalan at ang mga masama ay huhusgahan. Pagkatapos ng huling digmaan, darating ang panahon ng paghuhukom. Sa pahayag dalawampu talata labing isa hanggang labing lima, inilarawan ang malaking hukuman kung saan ang bawat tao ay haharap sa kanilang mga gawa. Ang mga sumunod sa Antikristo at ang mga hindi naniwala sa Diyos ay huhusgahan at itatapon sa dagat-dagatang apoy, na tinutukoy bilang ikalawang kamatayan. Ang mga tunay na nananampalataya, sa kabilang banda, ay papasok sa kaharian ng Diyos at makakaranas ng walang hanggan na buhay. Sa huli, pagkatapos ng lahat ng mga pangyayari, ang tunay na pag-asa ng mga mananampalataya ay ang pagbabalik ni Hesukristo. Sa Mateo dalawampu't apat talata tatlumpu hanggang tatlumpu't isa, ipinapahayag ang pagdating ng Anak ng Tao sa mga ulap na may kapangyarihan at kaluwalhatian. Ang kanyang pagbabalik ay magdadala ng kaligtasan sa kanyang mga tao, at itatatag ang kanyang kaharian sa lupa. Ang mga mananampalataya ay makikita sa bagong langit at bagong lupa, kung saan ang lahat ng luha at pagdurusa ay mapapawi. Sa kanyang pagbabalik, ang lahat ng mga kasinungalingan ng Antikristo at ang kanyang mga gawa ay mawawala, at ang Diyos lamang ang magiging Diyos na makapangyarihan sa lahat. Habang ang mundo ay nahuhulog sa mga plano ng Antikristo, ang mga tunay na mananampalataya ay patuloy na maghihintay at magdarasal sa pagdating ng kanilang tagapagligtas. Ang kanilang pananampalataya ay nagbibigay sa kanila ng lakas at katatagan. Sa Filipos tatlo talata dalawampu, sinasabi na ang ating pag-asa ay nasa langit, kung saan inaasahan natin ang pagbabalik ni Kristo. Ang mga mananampalataya ay nagtitipon upang magdasal, mag-aral ng salita ng Diyos, at magpatuloy sa pagpapalaganap ng kanyang mensahe. Ang kanilang pagkakaisa at pagtutulungan ay nagiging matibay na pader laban sa mga panlilinlang ng Antikristo. Sa pagdating ng Antikristo, mahalaga para sa mga mananampalataya na maghanda. Sa Mateo dalawampu't lima talata isa hanggang labing tatlo, ang talinghaga tungkol sa sampung dalaga ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagiging handa at mapagmatyag. Sa kwentong ito, ang mga dalaga ay nahahati sa dalawa, ang mga matalino, na nagdala ng karagdagang langis para sa kanilang mga ilawan, at ang mga mangmang, na hindi naglaan ng sapat na langis. Nang dumating ang ikasampung dalaga, ang mga mangmang ay nahulog sa pagkabigo, at hindi nakapasok sa kasalan. Ang talinghagang ito ay nagsisilbing paalala na ang paghahanda ay hindi lamang pisikal kundi higit sa lahat, espiritual. Ang mga mananampalataya ay tinatawag na maging handa sa pamamagitan ng pagbuo ng isang matibay na ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin, pag-aaral ng Kanyang salita, at pagsunod sa Kanyang mga utos. Ang pagtitiyaga sa mga gawaing ito ay nagiging sandata upang hindi tayo maligaw ng landas sa panahon ng matinding pagsubok.